Oh, tres lang.
Oh. Tres puhunan?
Oh, dito ako nabibigay yan.
Kahit kalahati lang, Bon.
Sige, kalahati lang.
Mm.
Kasi meron ako dyan yung malaki. Yung
Eh, minsan naghahanap sila ng ganyan eh.
tres puhunan pang lima.
Oo, kahit.
Sais nga yung timbang.
Dito akin naman to dito.
Kalahati, ilan laman?
singkwenta.
singkwenta? Tres puhunan.
Oh, kasi one fifty.
one hundred fifty, kalahati.
Mm.
Yung sotanghon mo, magkano?
Siyete.
Ang puhunan?
Mm.
Dati lima lang
Ayan, meron
Dati.
puhunan, no? Tapos pang limang,
palang ano eh.
Alam mo naman yung paninda.
pang ano ko.
Ano, sa tanghon?
Wag, marami pa ako dun.
Ah, marami pang sutanghon.
Siyete puhunan, pang sampu na. Totoo bang ano to?
Bakit may
Kahit bilangin mo, madam. Kapag kulang dagdagan natin.
Bilangin mo. Ba't may pangalan?
pangalan?
Yan, Jerry Boy yan.
Sino si Jerry?
Anong meron kay Jerry?
Kilala ko doon, sila Eliza, kumare ko yan, sila Noel. Galing ako doon.
Paano malamang sira na yung ano?
Ha?
Miswa?
Mag-molds.
Ha?
Mag-molds.
Mineral. Mineral. Oo.
Magmo-mall. Di ka bumili dito.
Nang?
Yung para sa tindahan nyo.
Oo, mga ganyan, oh.
Ewan ko ka paralo. Ay, hindi ko naman tindahan to.
Bilhan mo.
<laughs>
<laughs>
Sayang eh. May paghapon.
Sila nang bahala dyan.
Yung may-ari nito nag-i-scatter. <laughs>
Siya. Boy, scatter ka na mga kabayan. <laughs>
Magkano lahat?
one five fifty.
one five fifty, two four six, eighty, one hundred.
Ito, dito. Nay.
Ay, magkano isa?
two hundred, two hundred.
one hundred.
Ano bang, ano bang ano yun dito?
Nay, dito. Ano mo, isa-isa rin.
two hundred isa? two, four,
Hmm.
Wala kasi dito may-ari eh.
six, eight, one thousand, two, four.
Sila man ang nag...
Saka one fifty.
Ito, magkano to? one fifty?
one fifty.
one five fifty nga.
Say, sayang dito eh.
Bangos na lang siguro.
Minsan may naghahanap. Diyan nasa kabang at saka hindi at saka isaw.
Isaw?
Hmm. Ayun.
Sige, yung hindi na manghang. Hinanap ba nila manghang?
Ito, meron din yan.
Ilan laman yan?
twenty-five, twenty-five yan.
Oh, ma oh, maanghang.
twenty-five, tapos two hundred pesos.
Hmm.
ocho puhunan.
Otso.
Pang sampo.
Hmm.
Yung maanghang din.
Hmm.
Ay, ito buno. Yan o.
Saka yung plain. Mismo, meron pa doon. Madam, at saka sutanghon.
Wag na, maraming sotanghon.
Yan lang. Si Charon.
twenty-five ba laman ng fish cracker na to?
Oo, oh, kahit bilangin.
Bago ba to?
Oo, oh, tikman mo muna, madam. Bago mo bayaran. Ito, oh.
Ocho, ocho puhunan.
Mm. Lahi pagdadaan ko sila eh.
Eh kasi nga, ano ako nagbubukas?
Ah, pangal.
Mm.
Ayan, si Charon baboy.
Asan yung maanghang?
Ina, one, two,
May maanghang din
Yung
three, four, five,
dito?
fish cracker ayun.
six, seven.
Ay.
Ito maanghang to?
Hindi, ayun, isa lang.